Mark Kevin Andrade, o sa kilalang Tipsy-D, at pito pa nitong mga kasamahan na blogger arestado habang nagla-live.
Arestado ang isang vlogger at pito niyang kasama na nagpaparaffle ng mga sasakyan online.
Kinilala umano ng Bataan Police Officer, ang sospek na si Mark Kevin Andrade o sa tawag na Tipsy-D. Gaano ba kasikat ang isang Tipsy-D? Sa hindi pa nakakakilala sa kanya. Si Tipsy-D ay isang rap artist at isang blogger. Siya'y sumikat at mas nakilala sa FlipTop noong twenty eleven, ang unang battle nito at sumabak sa katunggali na si Loonie at Abra, noong dumayo ang FlipTop sa Bataan sa kanilang hometown.
Tatadtarin kita ng punchline, burning line, aabusuhin ka, ihuhulog ka, papabulain bibig mo, hanggang mabulok to, at maubusan ng hininga.
Boxing, dancing, chancing, landing, panting, gangrene, pumping,
Only doing this for fun!
bonding!
Isa si Tipsy-D sa talagang hinangaan ng maraming tao, dahil sa husay nito sa pagrarap at kanyang mga bars na talagang tumatak sa isipan ng mga tao, at doon nag-umpisa ang magandang career ni Tipsy-D.
zero four seven Records, shoutout kay Boss J, kay Bricks, sa Take It Out, sa Good Vibes, sa Nerd Skills, sa Wasakista, tsaka sa Bataan District Jail, sa mga tropa ko dyan.
Si Tipsy-D ay may talento sa pagluluto, kaya naman pagsapit ng dalawang libo't dalawampu't isa ay pinasok niya na rin ang pagbablog.
Pimp Your Food Crab Paste bilang isang Bataenyo. Nagmelt lang ako dito ng butter, pwede rin margarine, ilagay ko na yung ating hipon. Mabilis lang yan maluto kapag nag-letter C na o kaya man nagpula na, luto na yan. Sinis
Ang pagluluto ang kanyang naging content at mayroon three hundred eighty-nine K followers sa kanyang account na Pimp Your Food. Ngunit ano ba talaga ang tunay na dahilan sa pagkakahuli sa rap artist na si Mark Kevin Andrade? Pero bago natin ipagpatuloy, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe baka naman. Umusbong ang karera ni Mark Kevin Andrade nang simulan niyang pasukin ang pagla-live streaming. Ang Tipsy The Garage kung saan namimigay sila ng iba't ibang sasakyan, bilang papremyo sa kung sino man ang makaka-jackpot ng nasabing draw. Ang mechanics ng nasabing sugal, ay bibilhin mo ang isang slot na nagkakahalaga ng limang libo't limandaan ang bawat slot, kaya't kung sakaling ma-avail na ang lahat ng slot ay doon na magla-live stream upang isagawa ang raffle draw. Naging maganda ang simula ng kanilang aktibidad dahil umano may ilan din na nakakuha ng mga papremyo, nakatulong sa ilan na gustong magkaroon ng brand new car.
Dahil walang malas ang pipigil sa paghahatid namin ng swerte. At narating na nga ng team ang school sa Taguig kung saan nagtuturo ang ating winner. Alam nyo bang akala niya prank lang ito? Kaya naman personal namin hinatid ng kanyang napanalunan. Matibay na katunayan na legit ang Tipsy D Garage. Sabay
Ngunit sa hindi inaasahan, habang nagla-live streaming ang grupo ni Mark Kevin Andrade, doon ay sinalakay sila ng mga kapulisan, kinumpiska lahat ng mga ebidensya.
isang milyonaryo. two thousand pesos, first digit, number four.
Taas kamay lang po, P N P. Taas kamay lang po, please, please. Taas kamay lang, taas kamay.
Taas kamay, taas, taas, taas.
Taas kamay, taas kamay.
Taas na, taas kamay, taas kamay, taas kamay, taas, taas.
Taas kamay, wala pong hawak muna sa mga cellphone.
Taas, taas, taas kamay muna, taas kamay. Taas, taas, taas.
Sir, dito muna kayo, dito muna kayo.
Taas. Taas kamay muna, taas kamay muna, boss. Taas. Tayo, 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 tayo.
Huwag kang humawak sa cellphone.
Tayo, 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 tayo.
Oh. Taas kamay, taas kamay.
Tayo, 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 tayo. Tayo muna, tayo muna.
Pakita ano? May pintuan dito sa likod.
Tagilid muna.
Oh, P N P kami ha.
Oh, huwag mong, huwag na huwag niyong papatayin yan. Huwag ka nang tumuro. Alam ko na yan.
P N P sa P N P Anti-Cybercrime Group kami.
Ikaw si Jeffrey Siron, di ba? Taga P N P po, Anti-Cybercrime Group.
Kayo po, ano kayo dito? Bisita? Ha? Kami ang kayo. Tumaya ba kayo? Ako, nakasama ko.
Bel! Bel! Kunin mo yung folder sa barko.
Hello, sir.
Doon ka sa kabila.
Oh, shout out daw kay Sir Jay.
Shoutout po kay Sir Jay Guillermo.
Ah, Sir Jay, dito na po kami.
Ulag, alis ka dyan. Kitang-kita ka eh. Buksan ako artistahin ka.
Hindi po kayo register sa PAGCOR.
Ay, sir.
Yung ginagawa niyo po is uh, sugal.
Ah, sir, nandito na kami.
Actually, kasama po namin yung taga-PAGCOR, sa kanila po nanggaling ito.
Sino pong kakausapin?
Chris, kaway.
Ako, ako po ang team leader.
Ano po?
Bali, ano, isi-seize po namin yung mga computer device nyo. Para
Sa bisa ng warrant of arrest na ikinaso ng PAGCOR, ay agad naman nadakip si Mark Kevin Andrade alias Tipsy-d, at iba pang vlogger na kasamahan nito. Bagamat ayon naman sa kapulisan, ang ikinaso sa mga vlogger ay illegal gambling dahil sa umano'y hindi rehistradong online raffle at walang permit sa operasyon. Patuloy pa rin ang pagsubaybay sa rap artist at pitong kasamahan nito sa kasong kinakaharap. Kayo mga katrending, anong masasabi nyo? Huwag kalimutang i-follow, like and share. Kita-kits tayo muli sa next video. Goodbye.